Hello guys! Ayan, magandang gabi guys sa inyo. O, di ba? Meron tayong ano ngayon guys, tawag nito pangtion guys. O, di ba? Magmumukbang tayo for today ng pangtion. Ayan guys, kasi maulan kasi dito sa amin. Pag maulan siya guys, dyan siya lumalabas. Marami yung lumalabas sa dagat guys, ha? Yan. Pero pag nangunguha tayo nito guys, kailangan yung tubig sa dagat hindi mataas, mababa lang. Kasi pag mataas, hindi nyo siya makikita, ha? Maraming huli ngayon kasi maulan guys. Tsaka, kailangan yung tubig mababa, hindi mataas. Ayan, mukbang tayo for today's video guys. Ano ba tawag sa inyo nito guys? Pangtion, o. Dito sa amin, pangtion, o. Iba-iba klase siya guys. Meron siyang buo. Ang tawag dito ay buo. Ayan, yung kanyang laman. At ito naman guys, ito yung pangtion, o. Ayan. Malaki siya guys, o. Tsaka ito rin. At ito yung pulid. Ayan yung tinatawag. Kinakain ba sa inyo nito guys? O. Pulid. Ewan ko kung ano tawag sa inyo. At saka ito yung tangali, oh. Yung tangali guys, tinatanggal dito sa puwet at saka susupsupin siya. At saka ito naman yung ganga guys. Ayan, malaki siya, oh. Ganga. At ito naman ang tuwad guys. Ayan oh, yung tuwad. Bali, tinatanggal siya dito sa puwet at saka susupsupin siya. Yung lasa niya guys, lasang sardinas. Oh. Oh, let's eat na guys. Oh, di ba? Oh, malalaki yung pangtion niya yung kasi maulan. Pag maulan guys, malamig kasi yung panahon, nagsisilabasan sila. Ito yung sekreto ng pangunguha ng pangtion guys. Dito sa amin sa probinsya. Pag manguha kayo nito guys, kailangan maulan. Yung tama lang ulan. Hindi malakas. Yung mahina lang. Kasi nagsisilabasan sila guys. Kasi malamig ang panahon. Pag mainit kasi, kunti lang yung nakukuha nito. At bihira lang sila lumabas sa kanilang lungga. Ganun. Ayan, malalaki. Di ba?
Ito guys, buo to. Ayan yung laman niya. Masarap siya. Masarap din siya guys. Yung lasa niya, lasang sardinas.